Sa videong ito, pag-usapan natin kung ano yung kahalagahan ng mga fuse ng ating mga motor. May kinalaman ba ito sa pag-andar ng iba't ibang bahagi or system ng ating mga motor? Paano natin malalaman na sira na yung isa sa ating mga fuse kahit wala tayong device or test light na ginagamit? At lahat ng mga bagay na kailangan nyo malaman tungkol dito. Ating mga fuse ay katabi siya ng ating baterya ng ating motor. So basically makikita siya dito sa ating footboard. So para makita yan, buksan lang natin itong takip ng ating pinaka-battery. So magkakasama lahat dyan, battery, fuse at mga relay natin. So may isang tornilyo lang dito, gagamit tayo ng Phillips. Then after mabuksan, ayan, tanggalin lang natin. Kung medyo mahirap siyang buksan, pwede kayong gumamit ng flat screw. So iangat nyo lang to at bubuka na yan. So kapag nabuksan nyo na, may lock lang siya dito sa dulo. Ayan, kaya huhugutin nyo siya. So tabi lang natin kasama yung tornilyo. And then meron pa tayong pinakatakip ng ating baterya or ng ating mga fuse relay. So after nito, meron pa dito. Ang purpose nito is para hindi mabasa yung pinaka-battery natin. At kung makikita nyo, angat natin siya. Gamit lang ulit tayo ng flat screw para iangat to. Ayan o. Super sealed niya sa gilid, harap, likod. Meron siyang parang pader niya or parang wall niya para hindi mabasa talaga yung pinaka-battery natin. Kumbaga nakasaklob siya ng buo. So yun. Dito, baterya, relay, fuse. So ito yung pag-uusapan natin, yung mga fuse natin. Una sa lahat, para saan nga ba yung fuse natin at ano yung purpose niyan dito sa ating kabuuan ng ating mga motor? So yung ating mga fuse kasi na yan, parang baterya or regulator. Kumbaga, yung mga wirings natin sa ating mga motor, nakakonect sa ating mga fuse. So kada wirings, meron silang pinupuntahan na isang fuse dyan. So ibig sabihin, kapag nasira yung isang fuse natin, mawawala ng connection yung mga wirings natin at hindi nagagana yung isang part ng ating mga motor. So parang regulator siya. Kung makikita nyo dito, may mga numero yan, may 25, 10, 10, 10, 10, 10. Halos 10 yan, isa lang yung 25. So yan yung maximum capacity or yung load na kayang i-carry ng isang fuse. Halimbawa ito, 25. Ang ibig sabihin niyan is 25 amperes. Yung 10, 10 amperes. Kumbaga, yun yung pinaka-maximum capacity na kaya niyang i-carry. So, ibig sabihin, Yun lang yung pwedeng ilagay natin dyan. Ito yung pinaka-standard na size ng amperes na pwede nating ilagay dyan. So ngayon, yung ating mga fuse, pwedeng yan yung mag-declare kung may sira yung ating mga motor. Halimbawa, yung ating digital panel, yung ating headlight, yung ating mga winker or mga flasher, at kung ano na pa. So marami madedetermine natin sa pamamagitan ng ating mga fuse. So ngayon, pag-aralan natin kung ano yung duty ng bawat isa na yan at saan sila konektado. Paano natin malaman kung ano yung sira nga. So dito sa pinakatakip ng ating baterya, meron tayong makikitang diagram. So sa ating diagram, dito banda sa right side, makikita natin main relay, start charging relay, at mga ampere. So nakatapat yan dyan kung makikita nyo. Ibig sabihin, kung ano yung nandito, ito yung diagram niya or ito yung katumbas niya. So dito tayo sa mga fuse natin. So anim yan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, yun din yun. So tapat-tapat lang yan. So yung pinakauna na yon, yung 25 na nakasulat, yung unang fuse natin, yan yung main natin. So ibig sabihin ng main, pag-aralan natin ano ba yung main. So kapag tinanggal natin yung ating main na yan, saan yung plies? Pwede tayong gumamit ng plies pagtanggal balik ng ating mga fuse. So tanggalin natin, angat lang natin at makukuha na natin. So kapag wala yung ating main fuse, ang mangyayari sa motor natin, start natin ha. So isusi natin, wala yung ating digital panel at hindi rin umilaw yung ating headlight. Try natin yung busina. Wala rin. So dahil main siya, from the word itself, main, kumbaga siya yung pinaka-control natin sa ating motor. So kapag wala yung main natin, hindi gagana lahat. Simula digital panel, headlight. So eto, kaya 25 amperes din siguro siya. Marami siyang kinekerry. Malaki yung duty na, malaking task niya. Maraming wirings yung madidisconnect kapag tinanggal natin to. So balik natin. So pag binalik natin yan, hindi lang ah. Susi natin. Iilaw na yung ating digital panel, gagana na. Kakaroon na ng headlight. So isa yon sa pwedeng i-consider nyo. Kapag pumutok po yung ating fuse na yan, ibig sabihin, sira na siya or hindi nagagana yung mga yon, digital panel at headlight. So paano natin malalaman kung sira yung ating mga fuse kahit hindi tayo gumagamit ng tester? So kung sa mga hindi nakakaalam, yung tester, yung parang device siya na Tatapat niya yung ano, parang screwdriver siya na ano, parang ganito siya eh. Tatapat niya dyan, tapos kukonekta niya sa battery, tsaka sa, basta ganon, tapos may iilaw. Ganon yung tester. Kapag umilaw, good siya. Paano kung wala tayong tester? So ang gagawin natin, titingnan natin yung ating fuse. So dito sa ating fuse, may makikita tayong connecting sa gitna, connecting parang connection. Ayan o, naka-curve siya. Naka-curve siya. Ayan, dito sa kabila, pupunta doon sa kabila. Ito yung connector nila. So ito, kapag kasi yung ating mga wirings is nagkaroon ng short circuit or nagka-problema, yung mga wirings na yon, dedirekta sila sa ating fuse. Ito yung panggigigilan ng mga wirings natin. At dahil nagkaroon ng short circuit, nagkaroon ng sobrang load, sumobra sila dito sa load na nakatakda sa kanila, magkakaroon ng pagputok dito sa loob. So magsasalubong sila, puputok yung dito sa loob at magkakaroon tayo ng black mark na makikita natin. Parang nahiwalay na sila or parang na-disconnect na sila dahil pumutok nga yung part na yon. So yun yung indikasyon na sira na yung inyong mga fuse. So pag pumutok na or may itim na yung part na yon, ayan na yung naka-curve na yan. Minsan nasa gitna, minsan nasa gilid, basta may part na itim na yan. So minsan hindi gumagana yung ating mga fuse dahil marumi lang yun dito, yung pinakasakit nila or saksakan. So kung makikita nyo doon, minsan kasi pag nabasa nyo to, mangangalawang yan. Tapos pag nangalawang, minsan nagmamalfunction yan, hindi na gumagana. So ang pinaka best paraan para makita nyo sira is naka-disconnect na yun dito. Sa gitna na yan. So balik lang natin. Tapos na tayo sa main. So yung main na yan, maraming kine-carry. Ngayon, minsan, pag wala yung inyong digital panel, wala yung inyong headlight, walang power, baka ito lang yung kailangan yung palitan. Itong 25 amperes na pinakataas. Ngayon, punta tayo dito sa, saan na tayo? Backup, 10 amperes. So ngayon, bubunutin natin siya. Ito siya, pangalawa. Pagkatapos ng main, dito sa baba ng main. Bunutin natin itong backup. So from the word itself, backup. Tignan natin kung ano yung ano niya. Ano yung role niya. Buksan natin yung ating mga Oh. Hindi ko na masusi. <laughs> So, dun sa backup, dun sa main, naiikot pa natin yung susian eh pag wala yung main. Ngayon, nung hinugot ko yung backup, hindi ko na masusi. So, parang konektado siya sa buong wiring kasi yung ating motor is keyless. At dahil keyless yan, kailangan ko lang gamitin yung ating smart key. Kailangan ko lang konekta. Ngayon, hindi siya gumana, hindi gumana yung starter. So, malamang sa malamang, yung starter ay hindi gagana kapag nakatanggal yung backup natin, starter. So yan oh, hindi ko mabuhay. So sa mga Click 125, kung sakali mang yun yung nawala sa inyo, maaring ito. Diba? Try natin balik guys. Tapos try natin on ah. Ayan. Ngayon, binalik ko on natin. Tanggalin natin biglaan. Halimbawa, biglang pumutok, sample, nawala yung power. Nandito pa rin, no? Pero, start talaga yung ayaw. So, kapag ganon yung nangyari, maaring yung starter sa mga Click 125, starter yung maging problema nyo kapag nasira yung inyong backup starter. So yun, alam nyo na, kapag nasira ang inyong mga starter, pwedeng ito yung problema. Hindi naman tayo naka-stand, side stand eh. Yun yung sa backup, pangalawa. Ito naman tayo dito sa pangatlo. So sa pangatlo, ayan, ay baliktad ba? ECU, tingnan natin maigi. ECU, CNL, head. So ECU yung computer box natin, yun nandito, pinakapuso ng motor. Tapos head, di ko sure kung headlight yan or what. Pero try natin tanggalin. Ito siya. So pagkatanggal natin, makikita nyo letter S siya, no? Iba, kakaibang ano to, fuse. Pero ganun din yung concept, kapag pumutok yan, magkakaroon ng parang black part anywhere dyan sa S. Ibig sabihin na disconnect na yung fuse natin. Sira na. So yun. Open natin. Wala rin. Wala rin yung ating digital panel. Wala tayong headlight, busina. Wala rin. Wala lahat.
So, etong tatlong to, halos magkakaparehas lang, no? Halos magkakaparehas lang ng concept. Kung ano yung hindi nila o kung ano yung kinekerry nila, itong main, yung backup, at saka yung ECU natin. So halos pare-parehas sa digital panel. Wala, patay yung ating mga digital panel pag sira yung mga yan. So punta tayo dito sa pangalawang row, kabila. Kabila naman, stop horn. So stop horn, ibig sabihin busina. So kapag tinanggal natin to, mawawalan tayo ng busina guys. So try natin. So ngayon, syempre, tingnan natin kung may busina pa yung ating motor. O yun, meron. Hininaan ko lang kasi may tao dun eh. So ngayon, tanggalin natin yung stop horn. Patayin muna natin para. Pag nagtatanggal balik kayo ng fuse, patayin nyo yung inyong susian. Baka mag short circuit eh. Ayan. Tanggal na natin yung sa stop horn. Ngayon, sindihan natin. Ngayon, yung ating digital panel is gumagana siya. So dahil stop horn lang yung nakasulat doon, ayan, yung ating busina is hindi gumagana. So in case man na hindi gumagana ang inyong mga busina, pwedeng ito lang yung inyong problema. Itong fuse sa pinakataas. Stop horn, fuse, 10 amperes. So balik na natin. Ito napaka basic lang, stop horn. Dito naman tayo sa next. So hintayin lang natin mag-focus. Sulat dito, tail meter. Ay, hindi makita. Ayan. Ayan, ayan. Tail meter winker. So ibig sabihin, tail light yan. Tapos meter, not sure. Digital meter siguro to. Tapos winker, yung flasher natin or yung signal light. So tanggalin natin. Ayan na, sa gitna yan ng second row natin. Ayan. Tanggalin natin. Tapos, try natin kung ano yung nangyari. Ulitin natin ha. Nakasulat, tail meter winker. Ibig sabihin, tail light, digital panel, signal light. So, open natin. Digital panel, wala. Signal light, wala rin. Stop light, wala rin. Siyempre, hindi nakailaw eh.
So, yun. Wala talaga oh. Pero start, wala din. Wala. So, dahil patay yung nating digital panel, patay din lahat. So, parang ka-level lang nito yung mga yan. So, balik na natin. Pero specifically siya sa ating digital panel, tsaka sa tail light, tsaka sa winker. Ngayon, kapag nasira yung, or kapag biglang hindi gumana yung inyong mga signal light, yung mga flasher nyo, ito yung pwede nyong tignan, yung fuse natin dito, yung stoplight or yung digital panel. So yun, mainly siya sa digital panel. So kung biglang nag-blackout or pagkasusi nyo hindi umilaw yung inyong digital panel, eto yan, itong fuse na to. So ngayon dito na tayo sa dulo, dulong fuse natin. So yung nakasulat is, ayan, ignition, IGN yung nasulat eh. Ayan, ayan. Sana mag-focus. IGN injector pump. So ignition, ibig sabihin yan, ito susian. Tapos injector pump, yung nandito, yung FI natin, yung fuel injector. So ibig sabihin, pag hindi gumana yung fuel injector, hindi sisindi yung makina. Pero tignan natin, baka gumana yung digital panel. Pero ignition pala, hindi rin gagana sa ignition to. Di pa pala natin natanggal, <laughs> sorry. Tanggalin lang natin. Tingnan natin kung ano yung hindi gagana dyan. So ayan. Susiin natin. Actually, gumana yung ignition eh. Gumana yung ignition. Ah, okay. Kung papansinin niyo yung tunog guys, pansinin niyo yung tunog ah. Nagre-redondo siya. Nag-start siya pero hindi siya nagtutuloy. O, di ba? <laughs> Ganun pala yon. So, gagana yung ating digital panel, ignition, gagana. Yun pala yung ibig sabihin nun, yung pag-ignite or pagsindi ng ating makina, yung sa IGN. Ayun no. So, if ever man yung tunog ng inyong motor is ganito, pakinggan nyo. Ayun no. Parang nag-start naman siya pero hindi nagtutuloy. Etong fuse na to yung titignan nyo.
Ayan, itong dulo. Maybe sira or need palitan. So, ayun no, parang lahat ng fuse na yan may kanya-kanya silang purpose. Di ko pinatay. Lahat ng fuse na yan may kanya-kanyang purpose sa ating mga motor. So kapag yung isa man sa mga yan is sira, maaring may magkaroon ng problema sa ating bahagi ng ating mga motor. So kailangan alam natin kung para saan yung mga fuse na yan para the next time na may problema or sira sa ating mga motor, maaring ito yung pagbasihan natin para makita kung ano yung problema. Baka dito lang kasi yung problema at hindi na natin dalhin sa mekaniko yung ating mga motor. Ngayon, balikan ko yung sinasabi ko kanina na paano malalaman na hindi or sira yung ating fuse or okay pa kahit hindi tayo gumagamit ng test light. Yung unang sinabi ko sa inyo is sa pamamagitan ng visual check kung may putol na. Ayan, kung may putol na, no? Nahulog pa. Pag may putol na yung gitna. Ngayon, minsan, kahit wala pang putol yung gitna or kahit hindi siya marumi, minsan defective yung fuse. Hindi natin alam kung okay pa siya or alin dyan yung may sira talaga, di ba? Kasi wala namang putol. Ngayon, yung ginagawa ko guys, ito hacks to para sa inyo. Ginagawa ko dahil 10 amperes yung lima dyan. Tapos, itong sa pinakataas yung para sa busina natin. Ngayon, lahat ng mga 10 amperes na yan, itetesting ko dito lahat sa busina. Ngayon, dahil ito yung sa busina, kapag gumana yung busina natin, ibig sabihin okay yung mga fuse natin. So parang ganito yan. Tatanggalin ko to. Tapos ilalagay ko to. So yung fuse na to, kapag nilagay ko dito sa taas, ayan, balik lang natin to ah. So parang pinagpalit lang natin. Kapag nilagay ko, pinagpalit ko, nilagay ko dito sa taas, which is para sa busina. At ayun, gumana yung ating mga busina. Ibig sabihin, yung fuse na yun na pinalit ko doon is okay. So ganun yung gagawin ko sa lahat ng mga fuse. Ilalagay ko lahat dito. Itetesting ko kung gagana yung busina. So parang yung fuse para sa busina yung magiging basihan natin. Pwede rin sa ibang part, halimbawa dito. Dito. Pero pinaka-effective sa akin yung para sa busina. Kasi kapag hindi bumusina, tapos yung fuse na nandito is defective, hindi bumusina, ibig sabihin sira yung ating mga fuse. So pwedeng ito yung pang trial and error natin. Kabit natin itong kabila dito sa busina, para sa busina. Then kapag gumana yung busina, Goods yung fuse natin. So yun yung hacks na pwede kong maituro sa inyo para maitest dito, hindi na natin kailangan gumamit ng tester. So sa ganung paraan, malalaman natin na itong mga 10 amperes natin is goods na goods pa sila. So yan, kahit magbalabaligtad yung mga 10 amperes natin, goods yan. Kasi pare-pares lang naman sila ng load. Nagkakatalo lang po dito sa 25 amperes natin kasi nag-iisa lang siya. So ngayon guys, sa mga hindi po nakakaalam, ito pong pinakatakip ng ating baterya, pag binaligtad po natin yan, meron po silang spare parts or mga sobrang mga fuse na nakalagay dito sa likod. Ayan o, tignan nyo sa malayo. Ito yung lalagyan ng battery. Baliktad natin, may makikita tayo dito. Actually, yung isa dyan, kung sa bagong bili yung inyong mga motor galing sa kasa, dalawang 10 amperes yung nakalagay dyan, tapos may isang 25 amperes. So yung 25 amperes na yon para dito yon. So kapag nasira yan, may kapalitan yan. Ngayon, yung mga 10 amperes, may spare dito na dalawa. Yung dalawang amperes na yon or dalawang fuse na yon, pwede nyong ilagay kahit saan dito dahil 10 amperes nga. So yun yung purpose ng mga fuse natin na nakalagay dito, yung mga spare fuse natin dyan. So para extra sila kung sakali mang masira yung isa sa ating mga fuse, ay may pampalit tayo. So yun yung ginawa ng manufacturer. Ngayon, kapag nagpapaayos kayo ng motor guys, sa mga mekaniko, kung may sira man yung inyong mga motor, halimbawa sa battery, papalit kayo ng battery, lagi nyong i-check to guys kasi minsan kinukuha yan ng mga mekaniko, ninanakaw nila. So payo ko lang sa inyo, the next time na halimbawa may pinalitan na kayo na fuse, may spare parts na kayo na kinuha dito, tapos sinalpak dyan, tapos syempre itatapon nyo na yung luma, bili kayo ulit ng spare nyo or ng extra, kabit nyo ulit dito, panatilihin yung puno ito kasi halimbawa kapag nagbabiyahe kayo, tapos may nagka-problema or pumutok yung isa sa mga fuse, may huhugutin kayo sa inyong likod or sa inyong cover. So yan yung purpose ng lalagyan na to. So hindi yan mababasa dahil nakatalikod nga. So safe, safe na safe dyan yung ating mga spare na fuse. So ayun lang para sa video na ito. Sana nakatulong ito sa inyo para sa pag-detect kung ano man yung sira ng inyong mga motor at baka itong fuse lang yung makasagot sa inyong mga problema. The more you click, the more you know, usapang fuse ng ating mga motor. Bye-bye.